بسم الله الرحمن الرحيم.
Ang pagiging mabait at mahinahon sa mga tao. Tunay na ipinag-uutos ng Allah ang pagiging patas sa mga tao, kagandahang loob sa mga nangangailangan, pakikipag-ugnayan sa mga kamag-anak, pagiging marangal at matapat. Ipinagbabawal ng Allah ang pandaraya, pangangalunya, pagnanakaw, tubo or interes, pakikipaghidwaan sa mga tao, pagpatay ng walang kasalanan, pagsisinungaling at pangangalandakan. Ang ibig sabihin nito ay binibigyang diin pala ng relihiyong Islam ang pagtataglay ng magagandang katangian at kaaya-ayang pag-uugali. At ipinagbabawal nito ang lahat ng mga masasamang katangian at pag-uugali. Kung mapanatili ng mga tao ang mga kaugaliang itinuturo ng Islam, ay mararamdaman nila ang tunay na kaligayahan sa kanilang mga pamayanan habang sila'y nagdadamayan at nag-uugnayan. Sa kabilang buhay naman, mamumuhay sila ng marangya at pagpapakaligaya. Ang buhay na hindi pa sumagi sa isipan o puso ng tao at ito'y matatamasa sa loob ng makadiyos na lipunan. Ang nais ipahiwatig dito ay mayroong mga katiwaliang nagaganap at ginagawa ng mga taong naiuugnay sa Islam. Iyon ay kagagawan nila at hindi ang relihiyong Islam. Sila'y binabalaan sa kanilang mga kagagawan sapagkat papatawan sila ng kaukulang parusa sa ilalim ng batas Islamiko.